Lakad.
Bakit po, Nay? Anong nangyari po, Nay, sa iyo?
Na-stroke ako.
Na-stroke po kayo?
Mm-mm. Tapos pinabayaan ako ng mga anak ko.
Ano mang problema.
What's up mga kalingap? Good morning, good morning po. Andito tayo sa Purok one B sa may Progreso mga kalingap, at mayroon pong inilapit sa atin dito na senior. Uh, mga kasama po din natin ay sa mga B H W dito sa barangay. So tara mga kalingap, samahan nyo lang kami. Ito na tayo mga kalingap.
Problema ako, hindi ako nakakalakad.
Bakit po, Nay? Anong nangyari po, Nay, sa iyo?
Na-stroke ako.
Na-stroke po kayo?
Mm-mm. Tapos pinabayaan ako ng mga anak ko.
Saan po sila?
Mayroon sa Umiray, mayroon sa Lapnig, yung pinalaki ko nga po.
Sino po ang kasama ninyo dito, Nay?
Hinop ko pa ko ng mga pamangkin ko. Tapos itong apo ko.
Apo niyo po ito.
Apo ko yan.
May anak na.
Kaya naiiyak ko sa kalagayan ko ay. Hindi ko kaya, pinagkakaya ko.
Anong pangalan niyo po, Nay?
Rosa po.
Rosa.
Ano po rin buwis. Yung isang kapatid ko man na na-stroke din.
Kailan ka pa po na-stroke, Nay?
No October,
October, medyo ano na rin.
na-hospital po ako. Hindi ako na
Oo. Ilang taon na po si nanay?
eighty-four po. Mga eighty-five na po ako.
eighty-four. May eighty-four na po kayo.
State. Sa Agosto eighty-five na ako.
Sa August.
twenty-nine.
August twenty-nine, may eighty-five na po kayo.
May, may nga nakaupo ako. Nakasubo ako yung kapatid ko, hindi nakasubo.
Pinabayaan po yan kuya ng mga anak niya. Hindi na po yan iniintindi. Minsan nga po nakakasama nga po ng loob ang mga anak niya.
Apo kaya, ap, apo ka naman ni
At,
Apo,
nanay.
opo, kasi po ano, yung
apo ko yung pamangkin.
Apo sa pamangkin.
mama ko po, pamangkin po niya.
Pamangkin.
Hmm.
Yung ay ina nung kapatid ko.
No po.
Eh, yan ang problema ko. Gusto ko ang makapunta sa Umiray. Hindi man ko kayang magbiyahe.
Asa naman po sila ngayon na yung mga anak ninyo?
Sa Catanauan po dalawa, di man nag-intindi yung babae.
Catanauan. Hindi na po namamasyal.
Yung lalaki nagpunta dito yung asawa, di man lang ako pinuntahan dito, tinignan.
Mm-hmm.
Kaya yan ang utang ng loob ko dito sa mga apo ko po. Ko, pamangkin ko.
Ito po yung tinitirahan po ni, ni nanay. Anong pangalan niyo na ulit, Nay?
Rosa po.
Rosa, ni Nanay Rosa, mga kalingap.
Ah, pinabayaan na rin siya ng kanyang mga anak dito, pero ang kasama niya dito sa bahay nila mga kalingap ay ang kanyang apo. Apo sa pamangkin. Ilan po ang mga anak niyo na, na ano, na wala na?
Anim na lang po namatay yung panganay.
Tapos hindi man lang sila pumapasyal dito, hindi ka man lang nila pinasyalan.
Eh, nagpunta ako doon sa Labnig, kinuha ako. Hindi ko kaya ang wali nila.
Sa Labnig, mayroon din po kayong anak doon sa Labnig.
Uh, linayasan ko din. Inati, nagpatid ako dito sa Progreso.
Oo.
Ay, ako naiyak.
Kailan po ninong ano, nung huling pumasyal dito yung anak ninyo?
Nung pinospital po ako, yung doon sa Umira yun, inabyad ako.
No.
Kaya lang iniwan pa ako, ako niya. Sabi ko, ba't iniwan pa ako?
Mm-hmm.
Di naman ako binalikan.
Hindi ka na binalikan.
Hindi po.
Magmula noon na nung last na pumunta rito yung anak mo na ano, namasyal sa iyo, hindi na bumalik.
Noong Oktubre po. Ah?
Hindi na po bumalik na namasyal ulit dito.
Hindi po.
Hindi ka man lang kinumusta dito kung anong sitwasyon mo.
Hindi man po.
Lalo sa ngayon, ina na-stroke ka, ganyan ang, kas, ang ano mo, ang kalagayan mo. Siyempre, may mga kailangan ka rin.
Kaya, hindi ako nakakalakad.
Hindi ka man lang pinasyalan. No.
Kabit-kabit ako dyan.
Eh, mahirapan ka talaga lumakad dyan kasi nga paakyat pababa yan. Eh baka mamaya eh, natapisod ka dyan, gugulong-gulong ka riyan.
Hina.
Kumusta naman po na ano ang pamumuhay dito? Sino po ang sumusuporta sa iyo ngayon?
Yung pamangkin ko, may kuha po ako, senior citizen.
Sa senior citizen, magkano naman po ang nakukuha nyo?
Kuminsan three thousand, kuminsan three six.
Oo, sa loob ng, is, ng ilang buwan yon.
Yun ang pinagagastos ko.
Sa loob ng ilang buwan yun, Nay?
Tatlong buwan.
Tatlong buwan. E di yung,
Wala pa nga ngayon yung sunod. Sabi, sabi ko doon sa pamangkin ko, wala ka pang balita dyan.
eh yung three six na yun, Nay, sa loob ng tatlong buwan, bago mo makuha yung ubos na yun, mauubos na sa kakapangutang.
Hindi ko man pwede mabibiyuan doon na dito ko. Hindi man po pwede dahil nakikuha ko dito sa pamangkin ko.
Oo.
Siyempre, may isip man ako. Hindi man nagkulang ang isip ko.
Mm-hmm.
Diapers ang pinabibili ko.
Nagda-diapers na po kayo, Nay?
Nagda-diapers ako.
Kami po, kami po galing dito sa ospital yan, ay di kinuha ko na dito.
Nahirapan ako magparabangon-bangon.
Kinuha ko na at wala nang nag-aabyad.
Ikaw, sino, sino nag-aalaga nito, kuya?
Kami po, yung asawa ko.
Kayo. Hmm, kumusta naman si nanay?
Eh, okay naman siya, nakaka, ano pa rin.
Pagkain doon ako.
Paggamot ko. Pero kapatid ko niya,
Di ibig sabihin kayo po ang ah, nag ano nagbabantay lang kay Nanay Rosa.
Kami lang.
may mabait din po.
Ano ano sabi mo, Nay?
Pinapo, mabait itong sa asawa, pinapakuha ako, pinasundo ako din dito nga po ko sa
Saan?
Kinuha ko po yan dun sa lulahin ko po.
Progreso.
Saan? Sa
Sa Progreso po.
Doon sa Progreso.
sa Progreso.
Kapatid niya po.
Kapatid ko.
Si Lola Bining po. Mga Karilyo po sa Progreso. Kinuha ko po yan doon nung December.
Sinundo ako niyan.
Gawa nga po nung hindi nga din po maasikaso doon. Kaya dito, ako po, ay ano, na, may trabaho din po ako.
Mm. No.
Diyan doon po sa Progreso, nag-aalaga din po ako ng matanda. Kasama-sama ko pag anak ko.
Nahiya nga ako dito sa apo ko dahil
Naliliguan,
Nag-aalaga ka,
ako
naasi,
nag-aalaga ka na ng ano ng bata, may anak, may alaga pang matanda.
matanda din. At kailangan ko din po kasi. Tapos po yan, pag Sabado ko lang po yan naliliguan at gawa po ng,
Subay.
Si Nanay Rosa.
minsan po bago ako pumasok, naasikaso ko po siya.
Mm.
liliguan nga ako niyan mamaya.
Hmm.
Kawawa naman. Pagod na paglaba.
Pinaglalaba ko po yan.
Buti naman eh, at mayroon nag ano sa iyo, no, nag-asikaso rin po ano.
Upo nga.
Buti at mayroon kayong mayroon kang apo dito na nag-asikaso sa iyo.
Mabait naman. Sila, mayroong masungit na pamangkin.
Pero yung mga anak po ninyo talaga ay wala naman, hindi naman na pumupunta rin dito.
Eh, hindi man lang.
Buti pa dito yung ano, yung apo mo na apo sa pamangkin, eh siya pang nag-aalaga.
Oo nga. Eh,
Nasalip na sana eh, yung mga anak ninyo ang mag-aalaga.
tapos namamasukan pa pati siya nagtrabaho.
Opo.
Hmm, kasama baby.
Hindi ibig sabihin, nag, yung ibig sabihin yung apo niyo po ang nagsasacrifice para po sa inyo.
Pinapayagan ko naman na magtrabaho dahil
Mm.
hmm, ako, mga pamangkin ko.
Mm.
Minsan po, yung mama ko po, minsan na-extra po yun sa Dore.
Kasi, tumama niya.
Oo.
Diyan po sa Dore, na-extra po yun doon.
Medyo mabait itong asawa.
Tapos po yan ay, minsan, inaan-ano na lang po namin dito.
Oo.
Ang inaano lang po baga namin, yung mga anak po niyan, mga wala po bagang pakiramdam.
Hindi man lang kinakabahan mga anak ko.
Kaya nga.
Sabi ko nga po sa kanya, hindi nyo, sabi ko nga po sa kanya, hindi nyo naman ako masisisi na sumbatan ko din pag naano ko yung mga anak niya.
Mm.
Kasi matanda na po baga.
Kaya nga eh. Biro mo niya, ah, eighty-four years old tapos mayroon pang ano, na-stroke pa siya. Hindi man lang din nila, kahit naman lang sana alagaan man lang nila si nanay. Pero kung sakasakali ito, mapanood nila ito, kung halimbawa mayroon silang masabi, ah, kailangan yung sagutin yun at huwag kayong matakot, no? Dahil sa totoo lang, kayo naman talaga nag-aalaga na sa kanilang nanay, no?
Ay po, sa totoo lang po, sa totoo lang
Sa totoo
Mm.
po talaga, obligasyon po talaga yan ng mga anak niya.
naman po siya, nang wala
Hindi
Mm.
hindi pagod na paglaba.
po kami. Kasi, in, ano po ay, ina po yan nila ay, o kaya yung apo niya po na tunay na ano,
Mm. Kaya nga eh,
Ipinalaki ko.
pinapabayaan nila.
pinabayaan po.
Kinuha man ako, di ko kaya.
Mm.
Pamaglalasing, nagubo pati yun.
Pag nalalasing.
Tapos yung anak tinuturuan pa magpagkatakbo-takbuhan dito ng patalim.
Ang kung wala po bagang, kung wala po bagang maisuporta yung mga anak niya, ang akin lang po baga, mag-ambag-ambag man lang sila pang suporta din.
Yan.
Oo, oo, dapat.
At kami po baga, wala din po baga kami isusuporta sa
Mm-mm.
Wala man lang.
kanya.
Oo.
Kasi kami po, ako, katulad ko po, may pamilya na rin po baga ako. Ay yung mama ko naman po, mayroon din po bagang kailangan din humanap buhay at may kailangan din po bagang asikasuhin din.
Mm-mm.
Hindi naman po baga namin siya matutukan na talagang siya lang po talaga.
Oo.
Ay ang ano talaga, yung mga anak talaga niya.
Dahil siyempre ikaw eh, meron ka ring pamilya, no?
Mm, may maliit din po ako na kailangan kasi kasi tatlo po ang anak ko.
May maliit pa. Mm.
Eh, may estudyante pa rin po ako pag ano.
Kaya lagi akong umiiyak yung kalagayan ko ay.
Pero sabi ko po sa kanya, huwag kang magparaiyak.
Mm.
At pag yan, yan pang ikakasama mo, kung mamaya napaano ka, di lalo.
Nalulun, nalulun.
Nakaka-stress po na yung lagi mag-iiyak. Siyempre, iniisip mo yung mga anak mo.
Di ko, di ko napigilan.
No.
Dahil yung puso ko daw nalulunod, sabi ng doktor.
Ngayon?
No. Baka mamaya ma-depress pa kayo, di lalong ma maapektuhan.
Oh, lalong ano.
Alam mo, ang maapektuhan doon na yung puso mo.
Kaya sabi, sabi na, sabi ng pamangkin ko, naku, huwag kang iiyak, my dear.
Maapektado doon yung puso ninyo.
Wala akong ipadudoktor sa'yo. Hindi ko idin ako kay
Biruin mo yung mga kalinga po, si Lola. Yung sitwasyon niya po ay hindi po siya din nakakalakad talaga. Pilitin man niyang lumakad, eh, kaso nga lang siyempre itong lugar nila ay pababa, baka maano, pababa paakyat.
Diyan na sa kusina kung wala yung pamangkin ko, wala itong asawa.
Baka ito ay maano pa, maaksidente pa, gugulong-gulong.
Natumba nga ako dito kahapon.
No.
Tinawag ko yung kapitbahay, tulungan ako patayo eh.
Kailan po?
Kahapon.
Kahapon, ibig sabihin natumba kayo?
Tumba ako dahil pag, na, pag natiplok ito, masakit.
Bumab- eh, lumabas po ba kayo? No.
Hmm, pag nasusubrasan ng tayo,
Pag natiplok,
Mm.
parang tindido ang mga litid ko dito.
Grabe naman pala, ano.
nakakasama po talaga ng loob ang anak niya.
Buti lang at mayroon nandito kayo na ano, na nag-asikaso kay nanay.
Yung mama ko po ngayon, nasa progreso po yun ngayon at birthday po kasi ngayon ng kapatid ko na babae.
Oo. Mm.
Kapatid ko yung nandun sa Progreso.
No.
Ay kapitan ko sa sa sili, yung bunso namin. Ako ang pinakapanganay sa lahat, sa onse.
No. Kilala niyo po ba na si ano si Kuya Val Santos Matubang?
Hindi po.
Hindi pa po ano. Baka sakali po sa ano, pagbalik nila dito sa Gumaca eh, papapasyalan ka namin dito para makita rin yung sitwasyon mo.
Lagi po namin napapanood sa YouTube.
Mm-hmm.
Yung dyan po baga sa Prupakan. Nagagano.
Taga sa amin yun.
Meron kami dalang bigas, Nay.
Taga sa amin.
Meron po kaming dalang bigas dito.
Salamat po.
Ito.
Nanggaling po ito kay ano, nanggaling po ito kay Ma'am Laura. Nanggaling po yung bigas na yan kay Ma'am Laura Birakit. At ito pa rin po, Nay, kape. Nagkakape po kayo?
Kape man ako.
B S M Kape po ito. Nanggaling pa rin ito ulit kay Ma'am Laura M. Birakit Official, yung kape na ito. B S M Kape.
Salamat po.
Magandang ano yan na sa katawan. Ay, uh, maraming benefits po yan. nine in one po na kape po yan.
Mara- maraming naanong sakit.
Ayan.
Opo. Pampalakas po yan ng tuhod.
Ewan ko lang po. Kaya nga lang sabi ko, ba, parang hindi na ako maiihi.
No.
Gusto ko makalakad ako. Dati,
Siyempre naman, Nay, kahit sino. Kahit sino gusto makalakad, siyempre ang paa naman natin talaga ang kumikilos.
dati, kaya layas ako. Parating ko sa pamangkin ko sa sisirin. Medyo pati na ano no pagkasalita ko ay.
No po. Hayaan mo, Nay, sa pag, baka sakali po sa ano yung pagbalik po namin at makasama ko si Kuya Val.
Salamat po.
At uh, hindi lang po yan ang maibigay namin, hindi lang kape, hindi lang bigas, at mayroon pa pong ano, mabigyan po namin, magdala po rin kami ng big grocery kung ano pa ang pwede naming dalhin.
Salamat po, kuya.
Oo.
Yung tulong din.
Pinabayaan na kaya ako ng mga anak ko.
Maano din nila yun, Nay, maisip din nila yun na mali ang kanilang ginawa na pag ano, pagpapabaya sa iyo.
Ay, sabi ko dito sa mga sapo ko. Sabi ko dito sa sapo ko, sa mga ko, baka ako'y unat na.
No.
Huwag kayong sisisihin. Hindi ninyo kasalanan. Kasalanan nila. Kahit nga yun na doon sa Siwol, napunta dito yung pamangkin ay apo ko.
No.
Siwol. Yung, yung kapatid niya.
Yung siya sa Panginoon na mag-abroad na
Dinadala na akong tinapay.
Mm.
Yung dyan sa ang malaking bahay dyan, pamangkin ko yun. Di pa yari.
Ano po yun, Nay, yung, yung alin?
Naubos yung isang karabaw ko. May, may karabaw ako.
Ay, may kalabaw ka dati.
Dati.
O ba't anong nangyari po?
Ay, ginastos ko sa ospital.
Ay, binin, ibig sabihin, binintan niyo po yung kalabaw.
Binenta nung nag-alaga.
Tapos yun ang pinangga, ang ginamit to sa ospital.
Yung bulo sa kanya.
Oo.
Yung bulo sa kanya.
Nasa baba na.
Nay, ito pa, pambili pa po na ano, ng ulam. Kung ano pang bili mong ulam dyan, Nay.
Salamat po.
Okay lang po yung ano, kung kahit ano ang ulamin mo sa ngayon. Wag lang yung ano, wag lang ano yung karne.
Mm, yung isda.
Isda pwede yun.
Yan po, may isda nga po.
Hindi pwede kami manok.
Wag po yun munang manok. Kasi mas mataas ang ano nun.
Mm.
Ang kolesterol ng karning manok, mamantika pati yun.
Eh, ang dami po namin dito.
Isda pwede.
Pamilya at wala po man po kami matirahan.
Kami po ay mabukid din po kami. Pero diyan po kami sa likod na bahay.
Saan? Alin? Oo.
Wala pa po kaming matirahan ay kaya sama-sama lang kami dito.
Diyan po kami. Siyempre po baga eh, di man po kami habang buhay mapisa lang.
Vampir.
Kami po ay ano, galing po kaming dait.
Ay ito, kayo nung bahay po ito.
Sa mama ko po.
Sa mama nyo. Galing kayo ng Dait. Bakit?
Galing pa po kami nung ano, kami po ay nung November lang po kami dito nag ano.
Saan kayo sa Dait?
Sa Mercedes po.
Sa Mercedes.
Ah, sa Mercedes. Eh, si Kuya Val sa ano? Sa may Magang. Sa Fairview one.
Sa Mercedes po kami dating nakaano doon.
Dami rin kami ano doon. Mga tinulungan sa Mercedes.
Yung napapanood nga po namin sa ano.
Mm. Nay, sa susunod na pagbalik namin dito, baka sakali po makasama namin si Kuya Val.
Po.
Ano po ang panawagan mo kay Kuya Val? Ano po ang gusto mong ah, hilingin sa kanya?
Ang hinihiling ko sa kanya ay makarating ako dun sa isang anak ko. Dahil yun na nagsakripisyo sa akin.
Nasaan po ngayon yun?
Sa umiray po, iniwanan ako, dito na ako.
Sa Umiral?
Po.
Pagdating naman po niya ba, pabayaan din naman.
Pagkalabas namin sa ospital, umuwi na sa pamilya na.
Eh, dito nga hindi, hindi man mga ano yan ay.
Hindi ko man pwede na sa may pamilya.
Oo.
Eh dito kung pagkain po namin, walang kain.
Sabi ba, babalikan ako, hindi man ako binalikan.
Ay doon po sa sinasabi na sa
Mm.
Ipinagbilin lang ako doon sa pamangkin ko sa ina nito.
Umira eh. Kaya kaya ano ay hindi man lang dito magpunta.
Sige, Nay. Sa susunod po ulit natin na pagpunta dito.
Opo. Opo.
Baka sakali makapanayan mo rin si Kuya Val sa pagbalik po namin dito.
Ay kung halimbawa ay ihatid yan, kung pabayaan din yan, hindi pabalik na naman po yan dito.
Sige po, Nay, ha.
Thank you po, salamat.
Sige po, maraming salamat din.
Salamat po. Maraming salamat.
Te, punta muna kami, alis muna kami, te, ha.
Opo. Salamat din po sa inyo.
Okay.
Christopher po.
Christopher, ikaw ang asawa ni, ano, ang pangalan ni ate, yan, ni Elisa May.
Ni Elisa May. Elisa May.
Hmm. So ito mga kalingap, sila po ang nagbalik kayo nag-aalaga kay Nanay Rosa.
Apo, bali kami po ang nag-aano sa kanya.
Oo, kami po ang nag-aano dyan.
Hmm. Oh, sige.
Kami pong na...
No, alagaan nyo lang ng ano si Nanay habang andito kayo, ano.
Kaya po.
At kami naman, Pabalik-balik lang kami dito upang makapag-maghatid ng tulong para kay nanay kung ano po aming madala. Ano kuya, ah? Sige, salamat kuya ah.
Sige po.
Ayan mga kalingap, mga katugang, mga kaibigan. At mayroon naman tayong isang senior na ating nakapanayam at atin po natira ng tulong sa pamamagitan po ng ating mga sponsor. Uh, lalong-lalo na kay Ading Laura Emberto Official, kay Kuya Val Santos Matubang, at kay Ate Edna Vlogs at kay Kalingap Rab. Maraming salamat sa mga tumutulong sa ating mga kababayan, lalong-lalo na dito sa Gumaca. Maraming salamat sa lahat. Ito po yung kanilang bahay po mga kalingap. Ano? Ito po yung tinitirhan po nila. Uh-uh. At kasama pa rin natin si Ate Marlene Tar Tarpes. Ha?
Altares.
Altares. Ano ba yun? Siya pa rin ang kasama natin kahapon mga kalingap doon sa ano sa bundok. Kung saan ay ang ating pinuntahan na bundok ay Tawid Ilog. Kaya maraming salamat sa lahat, sa mga tumulong, sa mga sumusuporta po. Maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang dito lang po muna mga kalingap ang aking video. Maraming salamat sa mga nanonood at sa aking uh, nandito po sa premiere. Maraming salamat po sa lahat. Bye bye po, bye bye, bye bye. Hanggang dito lang po muna.
Ano mang problema, may maaasahan ka na makakasama, malalapitan, di magsasawa na kayo'y tulungan. Mga kalingap, siya ang inyong kalingap na laging naandyan. Jose Andrino, hey! Jose Andrino Vlog, mga kalingap. Mabuti niyong kaibigan na maaasahan nyo anuman ang problema. Pagtulong sa mga nangangailangan ay di titigil sa kanyang kabutihan. Siya ang kalingap nyo, makakasama nyo, tutulong hanggat makakaya para sa inyo. Sa kanyang mga video, maraming mga taong natutulungan at buhay ay nababago. Mga kalingap, lagi lang kayong nandyan, laging nakasuporta kay Jose Andrino Vlog. Mabuti sa kapwa, mga kapuspalad, kahit anong unos, di kayo iiwan. Ano man ang problemang dumaan, laging merong Jose Andrino Vlog. Mga kalingap na laging nandyan, sama-samang magtutulungan. Ano mang problema, May maaasahan ka na makakasama, malalapitan, di magsasawa na kayo'y tulungan. Mga kalingap, siya ang inyong kalingap na laging naandyan. Jose Andrino, hey! Jose Andrino Vlog, mga kalingap, ano mang problema, may maaasahan ka na makakasama.